Guys, lalabas muna tayo. Kasi hinog na yung papaya dito guys. Kukuhanin ko na yung papaya guys. Guys, ito yung papaya. Kukunin ko yung papaya. Hinog na siya. Pipitasin na natin guys. Di ko natatanggalin yung balot niya. Ayan o, hinog na siya. Ayan. Wow. Guys, hinog na hinog na yung papaya. Ayan o. Guys, ayan yung papaya oh, hinog na hinog na. Tingnan natin kung masarap. Lalagay ko muna to sa ref pag malamig na. Doon natin kakainin. Mas masarap to guys pag malamig. Good morning guys! Bagong araw na naman, kaya magluluto na naman tayo. Magigisa na po tayo guys. May mantika na po ito. Kaserola ko guys. Bawang saka sibuyas. Tapos guys, meron ako ditong kaunting giniling. Ito yung tira ko nung nagluto ako ng gulay. Yung nasa ref guys. Ito yung isasahog ko sa aking lulutuin ngayon. Ayan. Giniling. Guys, isunod ko na po ito ang gulay. Ito rin, nakuha ko rin to sa ref guys. Yan. Lagay na natin. Tingin-tingin lang ako ng mga ano, pwedeng iluto na nasa ref guys. Tapos ito guys, ang Mickey. Pansit Mickey guys. Ito. Nasa ref din to guys. Sayang naman kasi. Kaya niluto ko na. Lagay na natin. Guys, lagay tayo ng kaunting tubig para maluto ang gulay saka ang Mickey.
Halu-haluin lang natin. Ayan guys. Lagay po tayo ng konting asin, paminta. Haluin ulit natin guys. Yun yung natira ko nung naglomi ako guys. Kung matatandaan nyo. Sa last na last last video ko guys. Ayan. Ngayon naman, hindi lomi. Parang ano lang siya. Parang style pansit lang. Ayan. Hayaan lang natin kumulo guys para maluto. Ayan na po guys. Luto na po ang ating ginisang pansit Miki. Lalagyan ko lang po yun ng giniling guys. Kaunting carrots, ah, kaprasong repolyo. Salamat sa inyong panonood. Siya nga pala guys, meron ako ditong manok. Ayan. Lagyan ko lang po ng asin, paminta. Tapos mekos-mekos lang natin guys. Piprituhin ko lang to guys para may kapartner yung ano, pansit. Pansit Miki. Tapos guys, meron ako ditong harina. Pagugulong-gulungin lang natin guys. Tapos guys, meron na nga pala akong mantika na nakasalang. Meron na akong kaserola na nakasalang. Tapos may mantika na rin. Para dire-diretso pagluto. Yan. Habang pinapagulong-gulong ko ito sa harina. Yan. Prituhin na natin guys. Guys, itong tira na to guys, hindi ko na pala ipiprito. Mamayang hapon na lang. Ayan, lalagay ko na sa ref guys. Okay na yung pinrito ko yung kasya na sa amin yun sa pananghalian. Ayan. Mamayang hapon naman to guys. At ayan na po guys, luto na po ang aking piniritong manok. Kasya na yan sa amin guys, meron namang gulay.